Sa isang makulay na kasaysayan at makulay na kultura ng Pilipinas, hindi maiiwasan na magkaroon ng hindi pagkakaintindihan at tensyon sa iba't ibang mga bansa. Ito'y dulot ng mga alitan sa nakaraan, agawan ng teritoryo at iba't ibang mga kadahilanan sa hidwaan ng mga bansang ito. Bagamat itinuturing na masayahin at palakaibigan ang Pilipinas, may ilang bansang hindi nakasundo o nagkaroon ng hindi magandang relasyon dito. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang ilan sa mga ito na tila may hindi magandang relasyon sa Pilipinas at mga dahilang bumubuo dito. Mahalaga ring maunawaan na hindi ibig sabihin na kapag may hindi pagkakaintindihan ng gobyerno ng Pilipinas sa mga ito ay dapat na rin tayong magalit sa kanila. Sa kabila ng mga hidwaan, layunin ng videong ito na bigyang linaw ang mga dahilan sa mga tensyon at alitan ng Pilipinas sa mga bansang ito. Kaya't ating alamin ang mga bansang nagkaroon ng lamat sa ating bansa. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 5. Hong Kong. Ang una sa ating listahan na nagkaroon ng issue sa ating bansa ay ang Hong Kong, isang hiwalay na teritoryo mula sa mainland China na kilala bilang Hong Kong Special Administrative Region. Bagamat may bahagyang kalayaan, kinikilala ito bilang bahagi ng China. Noong dekada 70 at 80, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga Pilipino at mga residente ng Hong Kong sapagkat maraming Pilipino ang naghahanap ng mas mataas na sahod roon upang suportahan ang kanilang pamilya sa Pilipinas. Namalayan ng pamahalaan ng Hong Kong ang pagtaas ng bilang ng mga manggagawang Pilipino at pagtaas ng bilang ng mga walang trabaho na residente ng Hong Kong na nagdulot ng tensyon at humantong sa mga atake ng mga lokal na residente sa mga Pilipino. Itinatag pa nga nila ang Democratic Alliance for Betterment of Hong Kong na layuning bawasan ang bilang ng mga manggagawang Pilipino para sa pakinabangan ng mga lokal. Gayunpaman, nananatili pa rin ang sama ng loob ng mga residente ng Hong Kong laban sa mga Pilipino. Dagdag pa sa sitwasyon ang insidenteng pagdukot ng isang bus sa Quirino Grandstand na nagresulta sa malungkot na pagkamatay ng 8 turistang taga Hong Kong. Hanggang sa kasalukuyan, may mga nakakasakit at mapanirang komento pa rin inilalabas ng ilang residente ng mga taga Hong Kong patungkol sa mga Pilipino at nagpapatuloy sa pagpapalaganap ng mga stereotype tulad ng pagiging nagtitinda ng saging o mga kasambahay. 4. Indonesia. Ang Indonesia ay isang kalapit bansa ng Pilipinas at nagkakaroon ng mga pagkakatulad sa wika at kultura ng kanilang mamamayan. Gayunpaman, kahit na may ganitong ugnayan, may mga hindi kanais-nais na pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas at Indonesia. Nangyari ang hidwaan noong 2016 nang kidnapin ng Abu Sayyaf ang ilan sa mga Indonesian na naroroon sa Sulu.
Ipinahayag ng mga Indonesian ang kanilang pagtutol sa harap ng Philippine Embassy sa Indonesia kung saan nagdala sila ng mga banner upang ipakita ang kanilang damdamin. Isinisisi umano ng mga Indonesians dahil ang Pilipinas daw ay nagiging pugad ng mga rebeldeng grupo. Sa kabilang banda, mayroon ding hindi magandang karanasan ng mga Pilipino sa Indonesia. 3. Estados Unidos. Sa kabila ng matagal ng magandang ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos, hindi ito garantisadong makakaiwas sa mga hidwaan. Bagamat matagumpay ang kanilang pagkakaibigan, hindi maikakaila na mayroon ding hindi magandang mga karanasan. Sa kasaysayan at kasalukuyan, maraming aspeto ng relasyong nagdulot ng pagkakaroon ng mga pagtatalo. Noong mga nakaraang dekada, maraming Pilipino ang nag-migrate sa Amerika, umaasam na makamit ang American Dream. Gayunpaman, ang ilang masamang karanasan tulad ng sobrang hirap na trabaho at diskriminasyon ay hindi rin maitatangging nangyari. Maging sa mga panahon ng digmaan, ang mga Pilipino ay magkakaroon ng citizenship at magandang buhay. Ngunit kailangan munang maglingkod sa militar ng Amerika na hindi nagustuhan ng mga Pilipino. Kahit na masasabing matalik na magkaibigan ng Pilipinas at Amerika, hindi ito naging pahintulot para sa isang perpektong ugnayan. Maraming aspeto ng kanilang relasyon ang nagdulot ng hidwaan mula sa mga negatibong karanasan noong mga nakaraang panahon hanggang sa kasalukuyan. Mahalagang patuloy nating ipagdasal ang kaligtasan ng ating mga kababayan na nasa Amerika, partikular sa mga panahong may krisis at pag-atake na nagaganap. 2. Malaysia. Ang ating katabing bansa ay madalas na nagbibintang sa mga Pilipino para sa iba't ibang mga issue. Isang malalim na akusasyon ang pagkakasangkot natin sa pag-introduce ng mga kriminal na elemento sa kanilang teritoryo, lalo ng mga Pilipino-Muslim na tumatawid sa Sabah border. Kanilang isinusulong na ang karahasan, pagnanakaw at negatibong pag-uugali ay likas na katangian ng mga Pilipino na nagdudulot ng mga alitan sa Sabah. Bukod dito ay inuugnay ng mga Malaysians ang mga Pilipino sa kanilang mga paghihirap sa ekonomiya dahil sa umano'y pag-agaw ng lupa lalo na sa usapin ng Sabah na pinag-aagawan ng dalawang bansa. Patuloy din nilang iginigiit na may utang pa ang Pilipinas sa kanilang pamahalaan para sa gastusin sa paggagamot sa mga karamdaman ng mga iligal na Filipino immigrants. At sa halip na ilaan ang kanilang mga resources sa kanilang mga mamamayan, ay sinasabi nilang ito ay binibigay sa mga Pilipino na sa kanilang palagay ay nagdadala ng mga nakakahawang sakit na pinapalaganap ng mga Filipino immigrants. Sa buong kahulugan, ang Malaysia ay nagbibintang sa mga Pilipino para sa iba't ibang mga hamon sa lipunan, kabilang ng krimen at ang pasanin sa ekonomiya, at itinuturing ang mga utang na hindi pa nababayaran ng Pilipinas para sa gastos sa kalusugan bilang ebidensya ng pasanin na ito. Ang mga akusasyon ay nagpapalakas sa negatibong pananaw sa mga Pilipino at nagdudulot ng tensyon sa relasyon ng dalawang bansa.
1. Arab Nation. Ang mga bansang kasapi sa Arab Nations ay nagkakaroon ng isang pagtrato sa mga Pilipino na madalas ay hindi maganda. Maraming overseas Filipino workers or OFWs ang napapadala sa mga bansang ito at marami sa kanilang nakakaranas ng pang-aabuso. Ang mga kwento ng pagkakasalaula ay iba-iba mula sa hindi pagpapakain o hindi pagbibigay ng tamang sweldo, pisikal na pang-aabuso at iba pa. May mga kababayan rin tayong nagpupunta sa mga mabubuting amo, ngunit mas marami ang mga kwento ng pagmamalupit. Ang ganitong trato ay maaring sanhi ng mataas na pagtingin ng ilang tao sa kanilang sarili na nagiging sanhi ng pagsasamantala sa mga nagsisilbi sa kanila. Bagamat may mga pag-aalinlangan at panghihinayang, marami pa ring Pilipino ang nagpaparaya sa hirap ng buhay at pumupunta sa mga bansang ito kahit pa illegal na paraan. Kahit na may mga hindi magandang karanasan sa ilang mga bansa, ang Pilipinas ay may mga kaalyado pa rin na sumusuporta at nagmamalasakit sa atin.